Labis ang pangamba ng mga nakatira malapit sa West Valley Fault na baka anumang oras ay tumama ang the big one dahil sa magkasunod na pagyanig sa Mindanao at Luzon. Sa kabila niyan, wala raw silang planong lumipat ng tirahan. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Evan Tarinque.
Sunod-sunod ang paglindol sa iba't ibang bahagi ng bansa nitong mga nakaraang linggo. Kaya pangamba ng ilan, baka biglang dumating na ang the big one. Sa unang tingin ay aakalaing normal na kalsada lang ito dito sa Barangay Barangka sa Marikina. Pero ang kalye na ito at mga bahay na nakatayo rito ay nasa ibabaw ng West Valley Fault Line. Si Aling Mary Ann na 45 years nang nakatira dito, labis ang pangamba matapos ang lindol sa Surigao del Sur noong weekend. Sunundan pa yan ang lindol sa Luzon noong Martes kung saan naramdaman din ng pagyanig sa Metro Manila.
Nangangamba rin kami kasi ano yun eh, disaster, <laughs> di ba? Abiso naman kami ng munisipyo kung saan kami pwedeng pumunta time na nangyari yun.
Ang takot na nararamdaman ng mga residente dito sa Barangka ay dala-dala nila araw-araw kahit nga sa pagtulog, bigla na lang daw papasok sa kanilang isipan na baka lumindol.
Oo, meron sobra. Hindi ka makatulog pag ganyan, siyempre, di ba? Mahirap na. Baka kung gabi maganap, mas mahirap, madilim, di natin maano yun.
Una nang nagbabala ang PHIVOLCS sa posibleng paggalaw ng West Valley Fault na bumabaybay sa lalawigan ng Bulacan, Rizal, Cavite, Laguna at Metro Manila. Posible daw umabot ang lakas nito hanggang magnitude 7.2. Sa kabila niyan, wala raw planong lumipat ng tirahan ang ibang residente.
Ay hindi po, kasi kumbaga dito na yung mga kanununuan namin, dito na lupa namin to, hindi na rin kami lilipat. Ano lang, maging alerto lang, laging pray lang.
Huwag sanang tumama ang the big one, ang dasal ng mga residente malapit sa West Valley Fault. Pero dahil hindi natin alam kung kailan ito mangyayari, mainam pa rin na laging maging handa. Mobile Journal Evan Tarinque po hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa 1PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.